Nahulog ka na ba sa panaginip? Mga kaibigan, ayon sa mga sinaunang kwento, kapag nahulog ka daw sa panaginip ay ibig sabihin, ikaw ay namatay na at binubuhat na ng mga anghel ang iyong kaluluwa papunta sa langit. Kaya lang ito ay nabibitawan nila na dahilan para ikaw ay magising. Ayon naman sa mga dream experts, ang ibig sabihin daw ng nahuhulog sa panaginip ay sa tunay na buhay, nawawalan ka na ng kontrol sa isang mahalagang bagay sa buhay mo. Kapag ikaw ay nahulog dahil ikaw ay tinulak, ibig sabihin ay meron kang problemang kinakaharap na dapat ibang tao ang problema. Kapag nahulog ka naman dahil sa sarili mong kagagawan, Ibig sabihin ay maling landas ang kasalukuyan mong tinatahak sa iyong buhay. Maaring nasa maling lugar ka ng trabaho, maling kurso, maling mga desisyon at maling ginagawa. Ngayon mga kaibigan, ayon naman sa dreamdictionary.org, madalas daw mapanaginipan ng mga tao na nahuhulog sila kapag sa tunay na buhay ay nakakaramdam sila ng matinding pagod at stress at kapag ikaw ay sumusobra sa pag-inom ng kape. Isa raw kasi ito sa dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng hypnic jerk. Isang maikli at bigla ang paggalaw ng ating mga kalamnan na nangyayari habang tayo ay natutulog na dahilan upang tayo ay magising. Posible din na kaya mo ito napapanaginipan ay dahil sa tunay na buhay ay masyado kang nagiging kampante sa iyong mga ikinikilos at mga desisyon o di kaya naman ay kasalukuyan kang nakakaramdam ng inggit sa ibang tao. Paalala lang mga kaibigan, ang aking mga binanggit ay mga teorya lamang at walang sentipikong basihan. Pero kung ating susumain, ang mga interpretasyon na to ay akmang-akma sa kasalukuyang nangyayari sa ating buhay kaya naman minsan ay mahirap na hindi ito paniwalaan. Kaya ang ginagawa na lang ng iba ay ginagamit nila ang mga panaginip na to bilang gabay sa kanilang buhay nang sagayon ay hindi sila mawala sa tamang landas. Maganda na alam natin ang ibig sabihin ng mga panaginip na to na ating karaniwang nararanasan dahil hindi natin alam na baka isa sa mga panaginip na pala ay mensahe sa atin na may isang bagay sa ating buhay na mas kailangan nating pagtuunan ng pansin. Ngayon kaibigan, kung isa ka sa mga nakaranas na ng ganitong panaginip, ay i-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano pa pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.